Bili-bili na, baka maubusan. Bili-bili na, ibon. Ibon ni Ebong. What's up guys, EBONG LOFT TV. So nandito na naman tayo ngayon sa Bocaue Pet Market.
Oh my God! Wow!
So nagbabalik tayo. Pero this time meron tayong <laughs> dalang tinda. Eto. Ayan. So time check, it's 4:49 AM. Sobrang aga. Dumating tayo dito mga 4:30 para makapwesto tayo. At saka yun, Chinese New Year ngayon, baka maraming naghahanap ng mga ibon. Hindi naman talaga tayo seller, ano, kaso marami na tayong alaga, so bawas alaga lang. Ayan, ito, dala natin yung mga eye-ring natin at saka non-eye-ring. Tapos meron tayong dalang yung ating mga hago breed at saka yung budgies. Hindi pa masyadong kita, sobrang aga pa, madilim pa. Ayan, dala rin natin yung ating oriental, no? Hindi ko pa nalalabas. Ayan, so antayin natin sumikat yung araw para mas makapag-vlog tayo ng malinaw. Alright. So ito guys, nailabas ko na yung ating training box. Dala-dala ko yung tatlong oriental at saka yung ibang nating mga kalapate na pang-out natin. So yung isang dagit natin, yung nasa video ko, yung walang singsing ba, nabili. <laughs> Ayos, kahit papano may kita rin pala sa dagit ha. Naka ano tayo, isang kilong flyer mix. So ayun, wala naman singsing yung kaya binenta ko. Ayan. Time check, time check, time check. 5:17 AM. Ayan, medyo dumadami na tao. Isa pa lang ang benta natin, yung dagit. <laughs> Pero mamaya dadagsa na yan. Ayan. Idol, eh Japanese, ayan yan idol eh, Hagoromo. Hago breed. Ayan, ayan, ayan. So dadami na tao niyan, mga 5 o'clock. Ay, mga 6 o'clock. Pagka 6 o'clock na, marami ng tao. So hindi naman tayo magtatagal dito eh. Tingnan natin kung kasi magbablog pa tayo. Tingnan natin eh, kung makakabenta. Tapos lilibot tayo dito sa Bocaue Pet Market para makita natin yung ibang mga tinda. Alright. Time check, time check. 5:30 AM. Wala pa rin tayong benta. <laughs> Antay-antay tayo. Pag sumikat ng araw, sigurado yan, marami ng tao dito pupunta. Ayan. So, abang-abang lang tayo.
Time check, time check, time check. 5:56 AM. 4 minutes na lang, alas 6 na. Kaso yung araw, ayaw magpakita. Kaya madilim pa rin. Hindi makita yung mga tinda natin. <laughs> Ang marami dito ngayon, ngayong gabi pa lang, kahit madilim pa, yung mga nagtitinda ng manok, mga panabong, yun ang mga malakas mabenta dito. O, yun, ayun, oh, pinagkakaguluhan na ron, no? Napakarami ng mga namimili ng mga panabong. Pang marami dito, yung mga nagtitinda ng manok na panabong. Kaya kung kayo mahilig kayo sa manok at gusto niyo tumingin-tingin ng manok dito, eh ito yung tamang lugar. Ayan, napakarami, magsasawa kayo sa mga manok. Ayun, ayun oh. Ayan. So kaya naman tayo pumunta dito sa Bocaue Pet Market eh, para makita naman ng mga tao yung ating alaga, no? Eh sana mabili, no? Kung hindi man mabili, okay lang. Ayan, tapos magba-vlog tayo mamaya pagka sumikat ng araw. Lilibot tayo dito sa Bocaue Pet Market para makita niyo yung iba pang mga tinda. Ayan. O sige, abang-abang muna tayo. Mamaya na ulit. Meron pang baboy damo, ayun oh. O, nabenta na. Nabenta na, nabenta na. <laughs> Nabenta na yung baboy damo. Ayun oh. Ayun, meron pang baboy damo, ayun oh. Idol. Sticker idol. O sige. Meron baboy damo. Nabenta na. <laughs> Si Idol nanghihingi ng sticker. Pwede bang ma-video kita? Shoutout, may gusto kang batiin.
Shoutout sa ano, Family Malinaw.
Ayun, ayos Idol. Idol, oh, salamat ha. Thank you, thank you sa shoutout.
Salamat, idol.
Ayan, lumiwanag din. Ayos. Oh, ito yung Bocaue Pet Market. Daming tao, oh. Ayan, oh. Oh. Nandito lang tayo sa bungad. Wala tayo doon sa pinakalooban. Pero nakikita nyo ang dami ng tao. Ayan. So, alas 6 ng umaga, ganito yung dagsa ng mga nagpupunta dito sa Bocaue. May mga naghahanap doon ng mga kalapati, hindi nakikita yung ating training box. Ay, hindi tayo nalalapitan, no? Mamaya mag-aalok tayo. Hindi lang tayo kasi makapaglakad. Ayan, pero ito tama-tama yung pwesto natin. Nandito tayo sa pinakaunahan. Ayan, oh, ang luwag ng pwesto ko. Ayan, ayan yung pwesto ko. Ang luwag, di ba? So, ayan, dito tayo. So, abang-abang muna tayo. Baka kung sakaling may magtanong ng ibon natin, ayan, bebenta natin.
Ayan. So, ang agenda natin ngayong araw, napakaraming agenda ko ngayon. Pupunta tayo dito sa ating tropa, si Gerald Untal. Kay J Prolop. Kasi may ano siya, meron siyang bibigay sa aking mga kalapate. Hindi ko alam kung ngayon o sa mga susunod pa. Ayun, tapos bibigyan natin siya ng lovebirds. No, yun naman yung kapalit. Ayan. So, mamaya pa yun. So, siguro dito tayo hanggang pinakalate na natin dito mga hanggang alas 8. Ayan, so after 8 o'clock, alis na tayo. Ayan, so swerte makakakuha nito. Bebenta na lang natin talaga to ng mura kasi bawas alaga lang. Ayan. Bawas alaga lang tayo. So, hindi naman tayo naghahabol ng kita. Basta importante, mabawasan lang yung alaga natin. Ikaw ba yung naghahanap ng Oriental? Ay, hindi. Hindi pala.
Oo, ako.
Ikaw? Yung nakabili sa akin? Ha? Eto, meron ako ulit.
Ilang piraso?
Ikaw pala yun. Tama-tama, oh. Eh, medyo mataas na to, idol.
Ay, medyo mataas na.
Eh,
Hindi na kaya. <laughs>
hindi naman. Sa presyo mo, eh. Siguro ano na lang, tatlo.
Magkano?
Yan, tatlo. Tawaran mo. Walang problema, eh. Suki na kita, eh. Ikaw ba?
Ako kayo mga oriental. Sa bahay pa, gano'n yun?
Ayan yung hen, yung pinaka-hen nila. Yung tsaka may isang anak yan, eh.
Sa bahay pa eh.
Oo, babae yan, hen. Sige, tawaran mo. Ako naman eh, hindi breeder lang ako, hindi naman ako negosyante.
Ako hindi. Breeder lang din ako. Gusto ko lang iba-ibang ibon.
Ah, okay, okay.
May nabili ako Andalusian dito, nakakawala eh.
Nako, hindi ka pala nagpapalipad. Hindi yung lumilipad eh.
Takot ako mawala ng ano. Umiiyak ako, baka nawawala.
Ah.
Umiiyak ako, baka nawawala.
Ah.
Umiiyak ako, baka nawawala ako ng kalapa.
Ah. Oh, idol.
Pwede na!
Oh. Yung nakuha mo yata yung anak eh. Ayan yung anak. Tapos yung sa yung kak.
At listen.
Oh, yan yung kak. May itlog nga yan eh. Iniwan ko na lang. Kasi gusto ko lang talagang i-out. Bawas sa laga. Ikaw, kung anong presyo mo.
Yan na, pagka
Oo, ikot ka muna.
mababa na presyo natin, alam mo naman ako.
Oo, eh, oh, balikan mo ako.
Alaga lang.
Eh, kasi ito, i-out ko to eh. Hmm. Ah, sige, sige, idol. Idol, sticker. Sticker. Yung teka.
Oh, ito yung bagong sticker natin, 2024, Ebong Loft TV. Ibigay natin kay Manong. Ano nga?
Eddie, Eddie.
AG, Kuya AG, shout out. Oh, may babatiin ka.
Oh, nagtitinda ako sa grotto. Sa grotto.
Okay, okay.
Nakita niyo ako doon.
Salamat, idol. Salamat. Si tatay interesado do sa kulungan natin kasi meron siyang kakatil na binili. Eh, ang ganda ng kakatil niya, oh. Ang ganda. Ayun, oh. Ang ganda. Eh, kaso hindi naman natin binibenta yung kulungan. So, ito yung nagustuhan niya, eh, oh. <laughs> Di, sayang. Eh, gagamitin pa natin yung kasi may kakatil din tayo sa bahay, di ba? Ayan. So, abang-abang tayo. Kalapati kayo dyan. Ibon, ibon, ibon ni Ebong. Ibon ni Ebong. Bili na kayo. Bili-bili na, baka maubusan. Bili-bili na, ibon. Ibon ni Ebong. Dumadami ng tao, tsaka may mga nagtatanong na. So, mas nagiging exciting ang ating pagpunta dito sa Bocaue. Ayan, so dumadami ng tao. Ayan. Abang-abang lang tayo. Sino may gusto. Kanina, pinuntahan tayo dito ni Boss Khalid. Yun, isang kilalang nagbebenta dito sa Bocaue Pet Market. Yung mga dumating na yung mga vloggers, ayun oh. Si Jake Ajusi. Ayun oh. Si Boss Jake. Si Boss Jake nagpa-vlog. Ayan. Tapos kanina si Tita A. Ayan. Eh, naibig tayo doon sa pwesto natin. Eh, nakakahiya naman. Naghahanap ako ng pwesto ngayon na pwedeng hindi tayo maistorbo. Nakabenta tayo. Isang baji. Yan. Yung isang baji natin nabili. Ayan. Nabawasan na ng isa. <laughs> Ay, ang hirap magbenta. Pero ganyan talaga. Enjoy lang. Enjoy lang natin ang punta. Huwag tayo ma-pressure. Nung unang punta ko dito, wala masyado nagtitinda ng kalapati. Ngayon, ang dami na nagtitinda. Wala akong mahanap nun, no? Di ba isa lang nakuha natin? Ngayon, no, ang dami nagtitinda, oh. Ayun, oh, meron doon. Banda doon, meron nagtitinda rin. Ayun, doon. May hawak ng kalapati ron, no? Ang dami. Oh, tsaka doon, meron din. Time check, 6:49 AM. Matagal-tagal pa tayo dito, may oras pa. Sana makabenta pa tayo. Isa lang ang nabenta sa atin, budgie. Tsaka yung isang dagit natin. Ayan. Daming tao kasi holiday. Oh.
Sana makabenta. Bili-bili na, baka maabusan. Ibon ni Ebong. May nakawalang kalapate. Uy, yun, lumipad. Ito na, yun oh. Nakawala. Oh, mga isang oras pa tayo dito. Konti, mamaya-mayang konti, eh, mga after mga 40 minutes, eh, babalik na tayo doon sa ating sasakyan. Tapos eh, para makapag-vlog naman tayo, no, makapaglibot-libot. Eh, hindi tayo nakakapaglibot eh, dahil meron nga tayong mga dala. So, tingnan natin kung paano natin mapapaubos to. Ayan. Time check, 7 o'clock. Wala pa tayong benta. <laughs> Wala pa ulit. Binibenta na natin ng ano to, wholesale na. Para ano, maubos na. Mahirap din pala magbenta rito, guys, no? Kasi ang dami, no? Pero ganoon lang, ganoon, TCS lang. Kasi hobby-hobby lang naman to, hindi naman tayo talaga nagnenegosyo dito. Importante makabili, makabenta ng kahit papaano, yun na, okay na yun. Ayan. So excited na akong umikot dito sa Bocaue Pet Market. Maya-maya iikot tayo para makita natin yung ibang mga nagtitinda dito sa Bocaue Pet Market. Alright. Okay mga kalapatids, meron tayong ano, may bumili ng isang video natin, no? Si Boy. Ito binenta ng mahal, mura lang. Shout out! Sino gusto mo batiin? Kaibigan. Oh, shout out kanino? Oh. Idol, ikaw. Isang shout out, isang sticker. Oh. Shout out, sino? Nanay, tatay, kapatid.
Shoutout ano? Papa Jun.
Papa Jun. Oh, sticker. Oh, shout out. Nahihain si Kuya. <laughs> Ikaw, Kuya, shout out.
Shoutout sa asawa ko nagluluto ng toge.
Ayun, salamat idol. Oh, sticker. Thank you, thank you. Oh, marami ka na kalapate. Sabi mo 35. Napakarami. Eh di paano pinapakain yon? Ha?
Bibili po ang 2 kilo.
2 kilo. Ilang araw yon, maubos. Matagal.
Matagal din po.
Ah. Ito, meron tayong nakilala dito, Batang Pansier ng Bocaue. Taga saan ka, boy?
Tulay.
Saan?
Pulong tulay.
Pulong Tulay.
So,
Sa Bocaue. Ba? Kumakarera ka na rin, mga street race?
hindi pa po.
Di pa, di pa. Oh, ayos yan. Para malayo sa bisyo, kalapati na lang ano. Oh. Ah, naghahagis, nagse-self-toss ka na.
Opo.
Gaano kalayo?
Dito hanggang
Hanggang Marilao. Aba, magaling na bata ito. Magaling na pansyerto si Idol, oh. Oh, magaling na pansyerto. Ah, kanina naghagis kayo. Ah. Ayun, eh, paglaki nyo, sasali na kayo sa derby race. Yung mga hanggang Pagudpud. Alam mo saan yon? Dulo na ng Pilipinas yon. <laughs> Yun. Ayan, mga... Oh, sige. Oh. Oh, sige, sige, sige. Salamat, salamat. Okay. Ayan, masarap kinakausap yung mga bata, eh, no? So, mga mababait naman yung mga bata dito sa Bocaue. Siya yung nakakuha ng isang video natin. Ayan, so time check. 7:24. Lako, ilang minuto na lang. Liligpit na tayo. Vlog naman tayo ng ibang mga nagtitinda dito sa Bocaue. Yun nga lang, ang ano nito, napakausok. Sigarilyo, alikabok. Kaya naglagay ako ng mask. Kaya tiis-tiis lang. Enjoy lang naman natin yung ating pagpunta rito. Ayan, meron dito mga hayop, mga aso at pusa. Ayan o. Kay nanay. Nakakaya nga kay nanay, natakpan natin siya. Paano napaalis tayo dito sa gilid? <laughs> Ayun, pero hindi naman tayo magtatagal. Oh. Salamat. So ito, tatanungin natin si Kuya do sa mga alaga niya. Ito po mga rabbit, ano? Yeah, rabbit.
Rabbit, rabbit.
Tapos meron siyang alaga, meron siyang tindang aso. Ayan. Ayan, mga parang ano siya eh, mga local dogs, no? Askal. Ito pinakamaganda, oh. Ganda ng aso niya. Bully. Babae, oh. Babae daw. Ayan, oh. Bully, babae. Okay. Number mo ba kayo? Para ano?
09155 30 803.
Ano pong pangalan?
Kenny, Kadeni.
Academy. Maraming salamat, oh. Oh, sabi, oh, 2.5, big size na kakatil, oh.
Ito 25, oh, big size. Oh.
Mahusay mag-breed si sir kasi nabi-breed niya yung isang pares, apat lumalabas fertile.
Apat, tatlo, pinakamena, oh.
Oh.
Mabilis din mag-anak, mabilis.
Anong contact number niyo, sir? O kaya tsaka pangalan?
0975-128-237. Rani Jacinto sa Facebook.
Rani Jacinto, Rani.
Oh, Jacinto.
Ano spelling ng Rani?
Ranie.
Ah, bigyan kita ng sticker, idol.
Ah, sige sir, lagay natin sa ano.
Oh.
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 Yan, galing oh.
Ebong Lop.
Oo.
Oh, Ebong Lop. Ayan, House of Pigeons.
Ang ganda, ganda, ganda. Okay, salamat sir, salamat.
Oh, Ebong Lop TV, boss. Ebong Lop TV, paki-follow na lang.
Ah, salamat, salamat, salamat.
Hala. Ayan guys, so ngayon pala dumadami yung tao. Mga 7:30 na. Wala pa tayong benta. <laughs> Hindi, meron naman. Ayan, meron naman tayong benta. Kaso nga lang, hindi natin na-meet yung target natin. Maubos sana natin to. Eh, wala naman nagtatanong na pakyawan. Yan. So, Kaya yan. So baka ano na tayo, mag-pack up na tayo. Last resort, eh, dadalhin ko tong training box. Pakikita ko sa kanila. Para baka may mga may gustong nagkakalapate, eh, mabili. Ayun. Kahit sana pambabawi lang natin yung pinakain natin, ano. Pambira, kung kailan paalis na ako tsaka pinakyaw yung tinda ko. <laughs> So itong ating at tsaka yung Hago breed natin, pinakyaw. Pinakyaw na lahat. Pinakyaw na lahat. Tapos may bumili rin ng ating Alps 1. Na yung dalawa na yon. Ayun. Ito yung kukuha. Ayan ay kukuha ng ating mga budgies. Okay. Boss, itatagilid ko ano, para madali mo makuha. Oh. Ayan, madali. Ayan. Swerte yung mga kakabili nito dahil tinutulungan din lang din natin yung mga ating kababayan na ano, kahit papaano kumita naman, no? Ayan. So, Hago breed, tsaka budgies. Ayan. Ayos. Babay na sa ating mga alaga. Oh. Oh, yun. Ubos na, ubos na. Kaibigan, salamat. Kaibigan, salamat. Oh. Ayan, time check. 7:36 AM. So, ikot muna tayo dito. So, ito, oh. Ayan, pabo. Pabo. Ayan, oh. May mga bibe. Ang laking manok nito, oh. Ang laking manok. Oh. Ito rin, oh. Meron dito mga manok. Ito, may mga lovebirds. Saka budgie, oh. Oh. Lovebirds, budgie. Ayan. Pusa. Pusa, pusa. Ayan, oh. Ang ganda ng white na yun, oh. Ang ganda ng white na yun, oh. Oh. Dala natin yung mga ito, kakaibang mga manok. Ganda, oh. Ang gaganda. Oh. Ang ganda ng manok na to, oh.
Ayan, kung mahilig kayong kumain ng kambing, dito kayo makakabili. Ayan oh, buhay. O kaya gusto niyo mag-alaga, magparami. Ayan, ang laking kambing nito. Giant na kambing oh, sinlaki ng baka. <laughs> Lalo na ito, imported. Imported to, imported oh. Ayan. Ganda. Kanino kaya itong kambing? Oh, kaninong kambing to, tay? Ganda, imported ano? Ayan oh. Ito mga lovebirds.
Ibon ni ano?
Oy, ako. Ano yan, bro? <laughs> Ibon ni Ebong.
Sinesearch na kita eh!
Ikaw na naman. Ibon ni Ebong. Sa Facebook ba?
FB.
FB, oh, Ibon ni Ebong. Ibon ni Ebong. Follow mo lang. Ayan. Para makita mo yung mga YouTube vlogs ko, idol.
Sa ano sa YouTube, kuya?
Ha?
YouTube.
Andyan, makikita mo yung pinaka-picture ko. Ayan.
Ano pangalan mo sa YouTube?
EBONG LOFT TV. Sige, idol.
Sige, kuya.
Salamat.
Kapapalas ko lang to eh.
Oh, sige, sige.
TV. Ah, subscribe ah.
Oh, ayun. Salamat, idol. Salamat, salamat. Tignan naman natin dito. Ito, mga alagang aso. Nako, napakagagandang aso, oh. Oh. Galit, galit. Mga bully. Bully. Oh. Mababait yung mga bully na yan eh. Maingay lang, malakas lang yan tumahol, no? Pero mababait yan. Oh. Ayun, oh, napakaganda. Grabe yung bully na yun, oh. Maganda, oh. Oh. Yun, oh. Oh. Ito naman mga French Bulldog. Ayan. Tapos ito mga pusa na malalaki. Maganda. Ayan, oh. Gandang pusa. Lalo na isa na to, oh. Para si Garfield, oh. Ganda. Hello! <laughs> Gandang pusa, oh. Oh, may nagtitinda rin pala dito ng mga show pigeon. Ayan, oh. Tsaka mga budgie. Laki ng budgie ni Kuya, oh. Yung kulay itim. Ay, puti.
5,000.
Malaki, malaking budgie niya.
Parang babae.
Ito, yung mga magaganda rin mga aso. Ayan, oh. Pasadahan natin. Yun. Ganda.
Mga bata pa, oh. Oh. Ayun, oh. Kasi yung kulay puti, oh, ganda. Oh, may kalapati rin. Ayun, oh. Saka manok. Klase to, oh. Tingnan to ka, oh. Oh. Kalapati. Ito naman, halaman, oh. Oh. Halaman, kalamansi. Ako, kagaganda mga bulldog, oh. Ang gaganda ng bulldog. Oh, the best. Gandang bulldog niya. Oh, tingnan natin. Ayun, oh. Oh. English bulldog yata yan, eh. Oh. English bulldog. Ganda. Rabbit. Kakatil. Kakatil.
Kasi dadalhin ko yung corgi na yun. So, magkakaroon tayo ng
Ito yung idol natin, si Boss PJ, binablog ni Jake Ajusi. <laughs> Ayan, huli. <laughs> Si Idol PJ yan. Ito naman si Tita A, nagbablog. Tita A, oh. Mga idol vloggers natin.
Pangalawa, para sa akin, pangalawa ako sa magdadala.
Okay. Ito, gaganda ng mga, dito mga aso eh, no?
Walang pasok ngayon, mga anak ko, wala rin pasok ngayon.
Ayan. Ay, nako si,
Yan, maraming salamat po ha. At lagi kayo mag-ingat.
nako, ito yung isang ano natin. Si Idol. Okay. So, dito nag-stay yung mga nagbablog. Idol, nako. Oh, hindi natin mapapalampas tong pagkakataon na ma-interview natin yung pinakamagandang vlogger sa <laughs> Bocaue.
Hello. Hindi naman, kunti lang. Kunti lang.
Tita A. Si Tita A.
Hi, good morning po.
Ayan. So, support natin yung vlog ni Tita A, Tita A's Vlog. Tapos yung aking YouTube channel, EBONG LOFT TV.
EBONG LOFT TV. Susupport ko yan.
Oh, maraming salamat, Tita A. Thank you so much.
Okay, okay.
At yan, dyan nagtatapos ang ating visit dito, ang pagbabalik sa Bocaue Pet Market. Muli, ito ang inyong nervyosang fancier, EBONG LOFT TV. Maraming salamat sa suporta. Keep safe, God bless. Bye-bye!